Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga lumang paniniwala at alamat ng mga Pilipino tungkol sa mga nilalang ng dilim. Lahat ng karakter, lugar, at pangyayari ay kathang-isip lamang at ginawa para sa layuning magbigay ng aral, takot, at pagninilay. Kung may pagkakahawig sa tunay na tao o pangyayari, ito ay nagkataon lamang. Layunin ng Isigaw sa Kadiliman na ipaalala sa atin na sa bawat dilim, may liwanag pa ring nagtatago, at minsan, ang pinakakinatatakutan nating nilalang ay siya ring magliligtas sa atin. Madaling araw nang dumating ang isang lalaki sa Baryo San Lorenzo. May bitbit siyang isang lumang sako at suot ang kupas na damit ng kargador. Tahimik siyang naglakad sa makitid na daan, walang bumabati, walang nakapansin, parang anino lang na dumaan sa gitna ng hamog. Sa unang tingin, isa lang siyang ordinaryong manggagawa na naghahanap ng kabuhayan, ngunit kung titingnan ng mabuti, may kakaibang aura sa kanyang mga mata, matigas, malamig, at tila may tinatagong lihim na sakit. Nang marating niya ang pantalan, agad siyang nagtanong kung may bakanteng trabaho. Ang mga kargador ay nagulat sa kanyang lakas. Kahit payat, kaya niyang buhatin ang mabibigat na kahon na tila walang kahirap-hirap. Kaya tinanggap siya agad ni Mang Pilo, ang tagapangasiwa ng pantalan. Mabuting tao yan, sabi ni Mang Pilo. Tahimik pero masipag. Ngunit sa mga sumunod na araw, napansin ng mga tao na si Ramon, ang dayong iyon, ay laging mag-isa. Hindi siya sumasama sa inuman, hindi rin siya nakikipagkwentuhan. Kapag sumasapit ang dilim, mabilis siyang umuui sa isang lumang barong-barong sa dulo ng pantalan. Isang gabi, habang papauwi si Ramon, nakita siya ng mga batang naglalaro. "Kuya Ramon, samahan mo kami sa lamayan," sigaw ng isa. Ngumiti lang siya, ngunit may bakas ng takot sa kanyang mukha. "Hindi ako mahilig sa lamayan, mga bata," sagot niya, saka tumalikod. Pagdating niya sa kanyang barong-barong, agad niyang isinara ang pinto at kinuha ang isang lumang rosaryo na kulay itim. Ipinatong niya ito sa mesa at marahang nagdasal, tila humihingi ng tawad o tulong. Kinabukasan, may kakaibang nangyari. Ang mga aso sa paligid ng baryo ay tahimik sa tuwing dumadaan si Ramon. Ang mga pusa ay biglang nagtatago. May mga matandang nagsabing hindi raw iyon normal. Kapag ang hayop ay natatakot sa tao, may kakaibang laman yan, bulong ni Aling Rosa, ang may-ari ng tindahan. Ngunit si Ramon ay tila walang pakialam. Basta't matapos lang ang trabaho, tahimik siyang bumabalik sa kanyang barong-barong. Isang hapon, lumapit sa kanya si Liza, anak ni Aling Rosa. "Kuya Ramon, bakit laging nakayuko ka? May problema ka ba?" tanong ng dalaga. Napatingin si Ramon, ngumiti ng bahagya, saka sumagot, "Wala naman.
Sanay lang akong mag-isa. Ngunit sa loob niya may bumabagabag. Dumating siya sa baryong iyon hindi para magtrabaho, kundi para magtago. May nilalang na naghahanap sa kanya, mga nilalang na galing sa dilim. At sa tuwing lumulubog ang araw, naririnig niya ang mga huni ng paniki sa labas, ang mga yabag sa bubong, at ang mga matang tila nakamasid sa kanya sa bawat gabi. Pero sa halip na matakot, tinatagan niya ang sarili. Sapagkat alam niyang darating ang panahon na hindi na siya makapagtatago. Darating ang oras na makikilala siya ng mga aswang, at malalaman nilang ang dayong nagpanggap na kargador ay may dala palang lihim na mas nakakatakot kaysa sa kanila. Ang Baryo San Lorenzo ay kilala sa katahimikan. Sa umaga, maririnig mo lang ang hampas ng alon sa pampang, ang tilaok ng mga manok, at ang huni ng mga ibon sa kakahuyan. Ngunit pagsapit ng gabi, ang lahat ay nagbabago. Nagsasara ng maaga ang mga tindahan, pinapatay ang mga ilaw sa lansangan, at bihirang may lumalabas. Para bang ang bawat tahanan ay may takot na hindi binabanggit, isang takot na unti-unting kumakain sa katahimikan ng baryo. Matagal nang may mga kwento tungkol sa mga aswang na naninirahan sa gilid ng kagubatan. Sabi ng matatanda, tuwing kabilugan ng buwan, may mga aninong lumilipad sa langit, at sa umaga, may mga bakas ng dugo sa tabi ng ilog. Ngunit dahil walang nakakita ng harapan, unti-unti na lamang itong naging bahagi ng mga alamat na pinapasapasa ng mga taga-baryo. Hanggang sa dumating si Ramon at muling nabuhay ang mga bulong ng takot. Hindi raw tinataholan ng aso, sabi ni Aling Minda habang nagtitinda ng isda. Nga, at sabi ni Mang Pilo, minsan daw ay nakita niya si Ramon na naglalakad sa gitna ng dilim na parang walang natatakot, dagdag ni Thomas, ang driver ng tricycle. Tahimik lang si Liza habang nakikinig sa usapan. Hindi niya alam kung dapat bang paniwalaan ang mga tao. Ang alam lang niya, si Ramon ay mabait, tahimik, at tila may pinagdadaanan. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, napadaan siya sa harap ng barong-barong ni Ramon. Nakita niyang may liwanag na kumikislap sa loob. Dahan-dahan siyang lumapit at sumilip sa siwang ng bintana. Namangha siya sa kanyang nakita, si Ramon ay nakaluhod sa harap ng mga lumang papel na may kakaibang mga simbolo, parang mga sinaunang dasal o sumpa. Nakatirik sa harap niya ang tatlong kandila, isa puti, isa itim, at isa pula. Kinabukasan, kumalat agad ang balita. May ginagawa raw siyang ritual tuwing gabi, sigaw ng isa sa palengke. Ngunit ang mga matatanda ay may kakaibang opinyon. Kapag ang mga aswang ay umiiwas sa isang tao, dapat kang magtaka. Baka siya ang kinatatakutan nila, bulong ni Aling Rosa. Mula noon, lalong naging misteryoso si Ramon. Ang mga bata ay natutong umiwas, at kahit si Liza ay nagsimulang makaramdam ng kakaibang kaba tuwing malapit siya rito.
Ngunit sa kabila ng mga bulong at takot, hindi niya maiwasang mapansin ang mga mata ni Ramon, puno ng kalungkutan, parang may tinatakasan. Tuwing gabi, naririnig pa rin sa baryo ang mga iyak ng mga pusang parang sinasaktan, at ang mga aso, minsan ay tahimik, minsan ay biglang tatahol na parang may inaamoy. Ang hangin ay tila may dalang bulong ng panganib. Sa bawat araw na lumilipas, lalong dumidilim ang paligid ng San Lorenzo. Ang mga tao ay nabubuhay sa kaba at mga haka-haka. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, isang bagay ang malinaw, may lihim na bumabalot sa baryo. At si Ramon, ang dayong nagpanggap na kargador, ay nasa sentro ng lahat ng iyon. Lumipas ang ilang linggo, at kahit marami ng bulong at takot sa paligid, hindi pa rin naiwasan ni Liza na makaramdam ng awa kay Ramon. Araw-araw niya itong nakikita sa pantalan, buhat dito, buhat doon, ngunit walang reklamo. Kapag tanghali, madalas niyang inaalok ng pagkain si Ramon, kahit simpleng kanin at tuyo lang. Noong una, tumatanggi ito, ngunit kalaunan ay natutunan niyang tanggapin ang kabutihan ni Liza. Mula sa mga simpleng usapan, unti-unti silang naging magkaibigan. "Wala ka bang pamilya dito, Kuya Ramon?" tanong ni Liza minsang nagkakape sila sa gilid ng pantalan. "Wala. Matagal na akong naglalakbay," maikli nitong sagot. "Hindi mo ba sila nami-miss?" muling tanong ng dalaga. Napatingin si Ramon sa malayo, sa dagat na tila walang hangganan. "Minsan. Pero may mga bagay na mas mabuting kalimutan na lang," sabi niya, sabay ngiti, ngunit halatang pilit. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Liza ang mga kakaibang gawin ni Ramon. Tuwing palubog na ang araw, bigla itong nagmamadaling umalis. Minsan, nakita pa niya itong naglalagay ng mga dahon ng banaba sa pinto ng kanyang barong-barong at nagwiwisik ng asin sa paligid. Nang tanungin niya kung bakit, sagot ni Ramon, pangontra lang sa masama. Hindi na siya nag-usisa pa, pero sa loob-loob niya, alam niyang may mas malalim pang dahilan. Isang gabi, habang malakas ang ulan, kumatok si Liza sa barong-barong ni Ramon. "Kuya Ramon! May pumasok na ahas sa bahay namin. Si nanay natatakot," sigaw niya. Agad itong tumakbo, walang pag-aalinlangan, at sa tulong ng isang kahoy, hinuli niya ang ahas at itinapon sa ilog. "Salamat," sabi ni Liza, nanginginig pa sa takot. "Wala yon," sagot ni Ramon, ngunit sa mga mata nito ay may kakaibang lungkot. Simula noon, mas naging malapit sila. Si Liza ay laging nagdadala ng pagkain, habang si Ramon naman ay minsang tumutulong sa tindahan ng ina ni Liza. Pero sa bawat paglapit nila, nararamdaman ni Ramon ang lumalalim na panganib. Alam niyang hindi magtatagal, madadamay si Liza sa dilim na sinusubukan niyang takasan. Kaya't minsan, bigla na lang siyang umiwas. Hindi na siya dumadalaw, hindi na rin siya sumasagot sa mga tawag ni Liza. Ngunit isang gabi, nakita ni Liza si Ramon na nakaupo sa tabing dagat, tila nag-iisa at umiiyak.
Nilapitan niya ito, at doon niya unang narinig ang pahiwatig ng totoo. Liza, kung sakaling may mangyari sa akin, huwag kang lalapit sa kagubatan. Huwag mo akong hanapin, sabi nito, tinig na puno ng sakit. Bakit mo sinasabi iyan? Tanong ni Liza, naguguluhan. Pero tumingin lang si Ramon sa buwan, at mahina nitong binitawan ang mga salitang, may mga nilalang na ayaw akong makita muli. Sa gabing iyon, habang nakatitig si Liza sa malayong siluetang naglalakad palayo, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin at ang kakaibang huni ng mga paniki. Hindi niya alam, ngunit ang kanilang pagkakaibigan ay magiging simula ng isang laban sa pagitan ng tao at ng mga nilalang ng dilim. Isang gabi, habang tahimik ang baryo at ang mga tao ay natutulog, may kakaibang ingay na gumising sa lahat. Una, maririnig mo lang ang pagaspas ng mga pakpak, malalakas, parang mula sa dambuhalang ibon. Pagkatapos, may kasunod na mga alulong at sigaw mula sa bahay ni Aling Rosa, ang ina ni Liza. Tulong! Tulong! Sigaw ni Liza habang kumakatok sa mga kapitbahay. Ngunit walang lumalabas. Ang mga tao ay natatakot, lahat ay nakakandado sa kanilang mga bahay. Walang naglakas loob na tumulong, maliban kay Ramon. Sa gitna ng dilim, nakita siyang papalapit, may dalang matulis na kawayan at bitbit ang kanyang itim na rosaryo. Tumakbo siya patungo sa bahay ni Aling Rosa, at sa sandaling iyon, nakita niya ang isang nilalang na nakasampa sa bubong, may mahabang buhok, pulang mga mata, at mahabang dila na parang ahas. Aswang. Liza, humawak ka sa nanay mo. Huwag kayong lalabas, sigaw ni Ramon. Sa lakas ng kanyang tinig, parang umalingawngaw ito sa buong baryo. Tinamaan niya ng kawayan ang halimaw, ngunit sa halip na umatake, umatras ito at naglabas ng matinis na iyak. Ang mga pakpak nito ay nanginginig at agad itong tumakas sa dilim. Ang lahat ay nagtaka, bakit biglang umatras ang aswang? Pagkatapos ng insidente, nagtipon ang mga taga-baryo. Bakit parang natakot yung aswang sa kanya? Tanong ni Mang Pilo. Hindi kaya siya rin ay isa sa kanila, sagot ng isa. Ngunit si Liza ay nagtatanggol. Kung hindi dahil sa kanya, baka patay na kami ng nanay ko. Habang ginagamot ni Ramon ang sugat sa kanyang braso, lumapit si Liza. Kuya Ramon, bakit hindi ka tinira ng aswang? Tumingin siya kay Liza, matagal bago sumagot. May mga bagay na hindi ko kayang ipaliwanag, sabi niya. Pero tandaan mo, Liza, hindi lahat ng nilalang sa dilim ay masama. Mula noon, naging usap-usapan sa buong baryo ang ginawa ni Ramon. May mga humanga sa tapang niya, pero mas marami ang natakot. May mga nagsimulang umiwas, at pati mga bata ay pinagbawalan na lumapit sa kanya. Sa tuwing dumadaan siya, biglang tumatahimik ang paligid, at kahit ang mga aso ay muling nagiging tahimik. Ngunit si Liza ay patuloy na naniniwala. Alam niyang may mabuting dahilan ang mga kilos ni Ramon. Gayunman, nagsimula na ring mabuo sa kanyang isipan ang mga tanong, bakit alam ni Ramon ang mga paraan para labanan ang aswang? Bakit may dala siyang mga lumang simbolo at rosaryo na hindi karaniwan?
Kinagabihan, habang pinapatay na ng mga tao ang mga ilaw, narinig ni Ramon ang malakas na sigaw mula sa kagubatan. Tinig ng isang aswang. Ngunit hindi ito galit, ito ay babala. Hindi ka namin makikilala, Ramon. Pero darating ang oras, ngumiti si Ramon sa dilim, at mahina niyang bulong, hindi ko rin kayo kinalimutan. Sa gabing iyon, habang tahimik ang baryo, alam ni Ramon na ang unang atake ay simula pa lamang. At sa susunod na pagkakataon, hindi lang isa ang darating. Mula ng gabing iyon, hindi na naging pareho ang baryo San Lorenzo. Ang mga tao ay laging takot, palaging nakamasid sa dilim. Ngunit higit sa lahat, si Liza ay hindi mapakali. Sa bawat araw na lumilipas, lalong dumadami ang tanong sa kanyang isipan tungkol kay Ramon. Kaya isang gabi, naglakas loob siyang sundan ito. Tahimik siyang naglakad sa likod ng mga puno habang sinusundan ang anino ni Ramon na papunta sa kagubatan. Ang buwan ay kalahating bilog at ang hangin ay malamig, tila ba may nagbabantay sa bawat galaw niya. Nang marating ni Liza ang isang lumang kubo sa gitna ng kakahuyan, nakita niya si Ramon na nakaupo sa gitna ng mga papel, kandila, at lumang rosaryo. Sa paligid ay may mga ukit sa lupa, mga bilog at simbolo na hindi niya maintindihan. Napahawak siya sa dibdib nang marinig niyang nagdasal si Ramon sa wikang hindi niya alam. Bigla itong huminto, saka nagsalita, "Alam kong nandyan ka, Liza. Hindi mo kailangang magtago." Lumabas si Liza, nanginginig. "Kuya Ramon, ano tong ginagawa mo?" tanong niya. Tahimik si Ramon sandali bago sumagot. "Hindi ko na sana sasabihin sa'yo. Pero karapatan mong malaman dahil kasama ka na rin sa panganib na dala ko." Huminga siya ng malalim. "Hindi ako ganap na tao, Liza." Nanlaki ang mga mata ng dalaga. "Ano nang ibig mong sabihin?" "Ang dugo ko kalahating aswang," sagot niya. "Ang ina ko ay tao, pero ang ama ko, isa sa kanila. Lumaki akong tinataboy ng mga nilalang ng dilim at kinatatakutan ng mga tao. Kaya ako nandito. Akala ko'y makapagtatago ako." Hindi nakapagsalita si Liza. Ang dami niyang gustong itanong, pero ang takot at awa ay naghalo sa kanyang puso. "Bakit ka nila iniiwasan kung isa ka rin sa kanila?" tanong niya. "Dahil iba ako," sagot ni Ramon. "Ang dugo ng tao sa akin ay naging sumpa sa kanila. Kapag malapit ako, nasusunog ang laman nila. Kaya hindi nila ako kayang lapitan, pero gusto nilang wakasan ako. Dahil ako lang ang may kakayahang pumatay sa kanilang lahi." Lumapit si Liza, nangingilid ang luha. "Kung ganun, bakit mo tinutulungan ang mga tao?" Ngumiti si Ramon ng mapait. "Dahil gusto kong tapusin ang sumpang ito. Gusto kong mamuhay bilang tao kahit sa huling sandali." Ngunit bago pa man sila makapagpatuloy, biglang humampas ang malakas na hangin.
Ang mga kandila ay namatay, at sa dilim, may narinig silang boses, malalim, malagim, parang galing sa ilalim ng lupa. "Ramon, natagpuan ka rin namin." Hinila ni Ramon si Liza. "Tumakbo ka," sigaw niya. "Sabihin mo sa mga tao, huwag lalabas ng bahay." Habang tumatakbo sila, sumunod ang mga aninong lumilipad sa itaas ng mga puno. Ang gabi ay naging impyerno ng sigaw, at ang katahimikan ng baryo ay tuluyang naglaho. Sa sandaling iyon, nagsimula na ang digmaan na matagal nang iniiwasan ni Ramon, ang banggaan ng dugo ng tao at ng aswang. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan, at ang buong baryo ay nababalot ng kakaibang lamig. Ang mga aso ay tahol ng tahol, ang mga ibon ay lumipad palayo, at ang mga matatanda ay nagkulong sa kani-kanilang bahay. Alam ni Ramon na iyon na ang gabi ng pagtutuos. Matagal niya nang hinintay ito, ang sandaling haharapin niya ang mga nilalang na minsang naging bahagi ng kanyang dugo. Sa gitna ng kagubatan, nakatayo si Ramon, suot ang lumang rosaryo, at may hawak na matulis na kawayan na binudburan ng asin. Sa paligid niya ay nakahanda ang mga bilog na may mga simbolo, mga palatandaan ng sinaunang orasyon laban sa mga halimaw. Ang hangin ay mabigat, at ang buwan ay tila mas maliwanag kaysa dati, parang nagmamasid sa digmaan ng liwanag at dilim. Mula sa malayo, narinig niya ang pagaspas ng maraming pakpak. Lumabas mula sa kadiliman ang mga nilalang, mapuputla, may mahahabang kuko, at mga matang kumikislap sa pula. Sa gitna nila ay ang pinuno, si Amara, isang babaeng aswang na may mahabang itim na buhok at boses na parang awit ng kamatayan. "Ramon," wika ni Amara, anak ng pagtataksil. "Panahon na para wakasan ang iyong lahi." Ngumiti si Ramon ng mapait. "Kung kailangan kong mamatay para matigil ang kasamaan niyo, handa ako." Tumalon si Amara, kasabay ng ilan pang aswang, ngunit nang sumagi sila sa bilog na ginawa ni Ramon, bigla silang sumigaw sa sakit. Ang mga katawan nila ay tila nasusunog, at sa bawat paglapit, ang liwanag mula sa rosaryo ni Ramon ay lalong nagliliwanag. "Hindi niyo ako kayang lapitan," sigaw ni Ramon. "Ang dugo ko ang sumpa ninyo." Ngunit habang nakikipaglaban siya, naramdaman niya ang presensya ni Liza. Sinundan pala siya nito sa kagubatan, dala ang isang lampara. "Ramon! Tumigil ka! Ang dami nila," sigaw ni Liza. Ngunit huli na, isang aswang ang mabilis na umatake mula sa likuran. Napasigaw si Liza habang nakita niyang tumagos ang matulis na kuko sa tagiliran ni Ramon. Sa kabila ng sugat, hinawakan ni Ramon ang aswang at binigkas ang isang dasal. Agad itong sumabog sa liwanag, naglaho sa abo. "Tumakbo ka, Liza! Hindi ako pwedeng mabigo," sigaw ni Ramon habang bumubuhos ang ulan. Isa-isang sinagasaan ng apoy mula sa kanyang rosaryo ang mga aswang, ngunit dumarami pa rin ang mga ito. Hanggang sa sa huling sandali, tumingala siya sa buwan at bumulong, "Patawad, ina, panahon na."
Hinawakan niya ang rosaryo, at sa isang iglap, kumalat ang matinding liwanag na nagpaluhod sa lahat ng nilalang ng dilim. Isa-isang nasunog ang mga aswang, kasama si Amara na sumigaw bago tuluyang naglaho. Sa gitna ng liwanag, nakita ni Liza si Ramon na nakatayo, duguan, ngunit may ngiti sa labi. Natapos na, mahina niyang sabi. Wala nang babalik. At nang tuluyang maglaho ang liwanag, bumagsak si Ramon sa lupa, walang buhay, ngunit may kapayapaan sa kanyang mukha. Umiyak si Liza, niyakap ang kanyang katawan, at bumulong, "Salamat, Kuya Ramon. Ikaw ang tunay na tagapagtanggol ng baryo." Sa gabing iyon, huminto ang ulan, at ang buwan ay muling nagliwanag ng payapa. Kinabukasan, nagising ang baryo San Lorenzo sa tanawin ng pagkawasak. Ang kagubatan ay parang sinunog, ang lupa ay may mga bakas ng abo at dugo. Ngunit sa gitna ng lahat, natagpuan ng mga tao ang katawan ni Ramon, nakahiga sa tabi ng ilog, mahigpit pa ring hawak ang kanyang itim na rosaryo. Tahimik ang paligid at kahit ang mga ibon ay tila nagluluksa. Si Liza, namumugto ang mata sa pag-iyak, ay nakaluhod sa tabi niya, pilit na pinupunasan ang dugo sa mukha ni Ramon. Nagtipon ang mga taga-baryo. Siya ang lumaban, tanong ng isa. Sagot ni Liza, halos pabulong. Siya ang nagligtas sa atin. Wala nang babalik na aswang. Tinapos niya lahat. Tahimik ang lahat. Ang mga dati nagdududa kay Ramon, ngayon ay nakayuko sa hiya. Si Mang Pilo ay lumapit, hawak ang sombrero sa dibdib. Patawad kami, Ramon. Tinuring ka naming salot, yun pala'y ikaw ang aming tagapagligtas. Habang inililibing nila si Ramon sa paanan ng isang punong mangga, may kakaibang nangyari. Ang hangin ay tila humaplos sa kanilang mga mukha, at ang rosaryo sa dibdib ni Ramon ay kumislap ng saglit bago tuluyang tumahimik. Parang tanda ng kapayapaan, ng isang sumpang natapos na. Lumipas ang ilang araw, at unti-unting bumalik sa normal ang baryo. Wala nang mga alulong sa gabi, wala nang pagaspas ng pakpak sa dilim. Ngunit sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, si Liza ay palaging pumupunta sa puntod ni Ramon, nag-aalay ng kandila at bulaklak. Doon niya madalas ikwento ang lahat ng nangyayari sa baryo, kung paanong muling nagbukas ang mga tindahan, kung paanong bumalik ang mga isda sa ilog, at kung paanong nagkaroon ulit ng saya ang mga tao. Isang gabi, habang nagdarasal si Liza, naramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang tabi. Paglingon niya, nakita niyang nakatayo sa malayo si Ramon, nakangiti, tahimik, parang nagbabantay. Ramon, bulong niya, ngunit bago pa man siya makalapit, naglaho ito kasabay ng liwanag ng buwan. Mula noon, nagpasya si Liza na ipagpatuloy ang misyon ni Ramon. Tinuruan niya ang mga kabataan ng mga panalangin at orasyon laban sa masama, at itinuro niya sa kanila ang aral na natutunan niya mula sa dayong kargador, hindi lahat ng nilalang sa dilim ay halimaw. Minsan, sila pa ang tagapagdala ng liwanag.
Sa paglipas ng mga taon, naging alamat si Ramon sa buong probinsya. Sinasabing kapag may bagong kargador na dumarating sa pantalan, minsan ay nakikita raw siyang nakaupo sa tabing dagat, nakatingin sa buwan, tahimik at mapayapa. May mga nagsasabing kapag may panganib na darating, maririnig mo raw ang pagaspas ng hangin at ang bulong ng kanyang tinig, huwag kayong matakot. Hangga't may nagdarasal, hindi magtatagumpay ang dilim. At sa puso ni Liza, alam niyang kahit wala na si Ramon sa mundo, ang kanyang kaluluwa ay nanatiling gising, isang bantay sa pagitan ng liwanag at dilim, isang bayani na hindi kailanman malilimutan ng San Lorenzo. Lumipas ang maraming taon, at ang baryo ng San Lorenzo ay tuluyang nakabangon mula sa dilim ng nakaraan. Ang mga bata ay muling naglalaro sa lansangan, ang mga manghuhuli ng isda ay bumabalik sa ilog na minsang tinakasan nila, at ang mga matatanda ay nagkukwentuhan sa ilalim ng buwan tuwing gabi. Ngunit sa gitna ng mga tawa at liwanag, laging may bahagi ng baryo na tahimik na nag-aalay ng dasal, isang tanda ng paggalang sa dayong minsang nagligtas sa kanila. Si Liza, na ngayoy matanda na, ay nananatiling bantay sa lumang bahay ni Ramon. Ginawa niya itong maliit na kapilya kung saan nakalagay ang rosaryong naiwan ng binata. Maraming dumadalaw roon, mga kabataan, mga magulang, at minsan pa nga'y mga dayo rin na nakaririnig ng alamat ni Ramon ang Kargador. Sinasabing ang sinumang magdasal ng taos puso sa kapilyang iyon ay pinoprotektahan mula sa masasamang espiritu. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, dumating ang isang binatilyo sa baryo. May bitbit siyang lumang bag at ang mukha niya'y may halong pagod at takot. Gabi na, iho, wika ng isang matandang lalaki. Bakit naglalakad ka pa? Ngumiti ang binatilyo. Naglalakbay po ako. Hanap ko lang ay masisilungan ngayong gabi. Itinuro ng matanda ang bahay ni Liza. Doon ka na tumuloy. Mabait yung aleng yon. Pagdating niya roon, sinalubong siya ni Liza. Pasok ka, Hijo. Parang may kung anong pamilyar sa'yo, sabi nito habang nakatitig sa binata. Habang nag-uusap sila, napansin ni Liza ang rosaryong nakasabit sa leeg ng binatilyo. Parehong-pareho iyon sa rosaryo ni Ramon, maliban sa isang maliit na ukit sa likod, ang letrang E, C. Teka, saan mo nakuha yan? Tanong niya, nanginginig ang tinig. Ngumiti ang binata. Ito po ang tanging naiwan ng tatay ko bago siya nawala. Sabi ng nanay ko, kargador daw siya noon sa isang baryo. Ramon po ang pangalan niya. Naluha si Liza. Ang mga alaala ay bumalik na parang hangin, ang mga gabi ng pakikipaglaban, ang tapang, at ang pag-ibig na hindi niya kailanman nakalimutan. Anak ka ni Ramon, mahina niyang sambit.
Tumango ang binata. Sabi ng nanay ko, ipinangako niyang babalik siya rito kapag ligtas na ang baryo. Kaya ako ang pinapunta niya. Ngumiti si Liza habang pinipigilan ang pag-agos ng luha. Nakabalik na siya, anak. Matagal nang nakabalik. Tumingin ang binata sa paligid, sa mga kandilang nagliliwanag, sa mga larawan, at sa rosaryong nasa altar. Parang naramdaman niya ang presensya ng kanyang ama. Salamat, Tay, mahina niyang bulong. Mula noon, nanirahan ang binata sa baryo at ipinagpatuloy ang layunin ng kanyang ama. Tinuruan niya ang mga kabataan ng pananalig, tapang, at kabutihan. Sa tuwing sasapit ang dilim, siya ang unang lumalabas, dala ang rosaryo ng kanyang ama, handang ipagtanggol muli ang baryo kung sakaling bumalik ang kadiliman. At sa tuwing sisilip ang buwan sa ulap, may maririnig na bulong sa hangin, ang liwanag ay hindi kailanman namamatay, ipinapasa lamang. At doon nagtapos ang alamat ng dayong nagkunwaring kargador, na minsang iniiwasan ng mga aswang ngunit minahal at ginunita ng mga tao. Ang kanyang pamana ay nanatili, hindi bilang kwento ng takot, kundi bilang paalala ng pag-asa, tapang, at pananampalataya sa gitna ng dilim. E isa.